Eto na mga par, ang napakasarap na pagkain aming nasa harapan. Kita nyo naman ang mga kinuha namin dito sa Daejeon, no? Kaibigan ni Chad. Nadali na naman ang masasarap na pagkain, oh. Mga tahong, sari-saring pagkain mga par, oh. Kasama rin nga namin sila ma'am, andun sa kabilang lamesa. Oh. Ito mga par, eat all you can to, kaya masarap at busog talaga. Nandito na nga kami sa biyahe, papunta sa Daejeon, oh. Bali, dumaan muna kami sa Muju para pick upin si ma'am. At dire-diretso na kami mga par. Bali, isang oras din mahigit ang biyahe natin dito. Ito, nandito nga kami sa likuran, oh, kasama ko mga tropa. Ayan, oh, tabi-tabi kami. Medyo inip na dahil matagal nga ang biyahe. Ito, finally, nakarating na kami, oh, sa aming drop off. At ito nga, at medyo masid-masid muna kami dito dahil hindi pa namin alam yung pupuntahan. Tinuturuan pa kami ni ma'am ng mga gagawin. Pero una namin gagawin eh, syempre, kakain nga muna kami dahil tanghali na at gutuman na. Ngayon nga, ito, lilipat kami sa kabilang kalsada dahil nandun nga yung area ng ano, pupuntahan namin kainan. Medyo masarap daw at eat all you can nga yung kakainan namin dahil parang second batch na kaming nakarating eh. O, ito. At papasok nga ulit kami sa halo, anong tawag dito, parang mall para sumakay kami ng elevator dahil nga pag akyat namin, nandun sa taas yung kakainan namin. Isang masarap at nakaka-excite na pagkain daw to mga par. O, mga par, oh, kasama kami ngayon dito.
Vlog, vlog, vlog.
Alright, nakarating na kami nga dito sa venue. Oh, kita nyo naman, ayun. Naghahanap kami ng area na aming uupuan, no? Para maganda-ganda ang pwesto namin at makakain kami ng maganda-ganda dahil talagang mukhang mapapalaban kami ng kainan dito. Walang sawang kainan to dahil eat all you can nga, oh. Ayan, yun ang pwesto ni na ma'am. Oh. Ayan, isang lamesa. Tapos dito sa kabila, meron din nakapwesto. Tsaka dito kami sa pangatlong lamesa. Ayan, ito yung pinaka-area namin. Ayan, tatlong lamesa lang kami mga par. Dahil nga yung mga kasama ko na dati, nauna na. Kaya sama-sama kami ngayon at ito, bali, pinaplano na namin ngayon kung ano ang aming mga kukunin na pagkain. Iniisa-isa namin para talagang solve yung magiging kainan. At nangyari nga mga pare ko, pumila na kami, kumuha na kami ng mga plato. At ayan, iniisa-isa na namin buksan yung mga ano, mga ulam. Dahil talagang halos hindi rin kami pamilyar. Tapos nga ito, balik kami sa lamesa at ito yung pinakaunang ano namin, unang serve na kuha. Tapos ito, ubusin lang namin. Tapos mamaya babalik na kami. Ayan, ang mga tropa, oh. Kita nyo naman ang mga kinuha. Talagang mga halos walang kanin. Ayan ang akin, oh. <laughs> Walang kanin yan mga par. Ulam lang, pizza, tsaka kung ano-ano pa. Hindi ako nagkanin dyan mga par dahil talagang mapapalaban. Oh, ayan, oh. Ito parang second batch na to na kinuha namin, oh. Talagang ano, busog na busog mga par. Ang dami naming nakain, oh. Si Chad, oh. <laughs> Tuwan-tuwa na naman sa dami ng nakain. May sabaw pa, ayan, oh. May tahong pa, may sabaw. Sarap ng sabaw nila. Tapos ang dami mga pagkain kahit doon sa mga kabilang lamesa, oh. Balik-balik sila, nakailang balik dahil nga sa sarap ng pagkain dito.
Yo, mga par, oh, ito naman, kumuha kami kaya ano, take out ice cream. Take out ice cream.
Take out muna. Take out tropa.